Hello guys! Eto na, may kakaiba na naman akong nalaman. So, yun na nga. Matagal ako sa Middle East. So, syempre, kumakain kami ng kubus. And naisipan ko ang gawin siyang tokwa. Pero manok ang kasama kasi wala akong babsi. Ayan, naghiwa lang ako ng maliliit na manok. Pero with bones. Kasi wala pa akong binibiling chicken breast. So, next time, tatry natin ang chicken breast. Ayan, minarinate ko lang yung chicken, nilagyan ko ng pepper, salt, and lemon. So, habang fina-fry ko siya, ni-stir fry ko yung chicken, lalagyan natin siya ng luya, ginger. Ayan, ang dami niya, depende, syempre, sa manok. Gaano karami manok mo, syempre, need mong i-adjust ang ginger. Masarap siya, guys. Hindi kayo magsisisi pag sinubukan niyo. Ayan na, halo-halo, halo-halo. So, kailangan natin siya ng i-cover. Ito na ang ating kubus. Naghiwa-hiwa lang ako ng kubus, saka ko finry. Yan ang gagamitin nating tokwa. Medyo nilakihan ko siya kasi first time kong gumamit. So, hindi ko sure kung mag-melt ba siya, magsasag ba siya. Kaya ganon. Tatry natin. Naghiwa na rin ako ng sibuyas. Hahalo natin dyan. Siyempre, pampalasa. Pero ang nagdala talaga is yung celery. Yung pinaghalong taste ng celery and onion, the best. Ayan na, na-fry na natin yung chicken. Mimix natin siya ngayon. So, inuna ko yung kubus. Tapos, syempre, kailangan mo i-drain yung oil. Yung excess oil dapat mawala. Hindi siya dapat masyadong wet kasi yung kubus natin magsasag. Pero success siya, ang crunchy. So, yun na. Natanggal na natin yung oil. Ngayon, mimix na natin siya. Lagyan natin ng chili. Optional yan kung gusto nyo may chili. Pero, kailangan may celery and onion. Yung mimix na lasa nila is the best. Pag nag-combine yung taste nila, wow, grabe. Hindi mo pagsisisihan. So, ayan. Hindi ko rin siya nilagyan na iba pang liquid kasi nga, first time kong gumawa. Gusto ko malaman kung gaano ba ikatatagal nung pagka-crunchy ng kubos. Ayan, lagay na tayo ng lemon. Adjusted siya sa quantity ng kubos and chicken mo. Promise, ang sarap niya. Naubos ko lahat yan, di ba? <laughs> Paano ako papayat? So, mix lang natin mabuti. Kailangan mix na mix siya and black pepper. Ayaw ko ng powder kasi parang hindi ako masyadong nalalasahan doon sa powder. So, nag-crack ako ng black pepper. Ayan na. Yummy.
Ang ganda. Ang ganda niya. Tapos ang crunchy, crunchy niya talaga. Oo. Nagtagal siya ng after an hour kasi may ginawa pa ako bago kumain. So, hindi naman siya na lumambot agad-agad. Ayan na. Thank you so much. Try nyo guys. Lalo yung mga nasa Middle East. Masarap siya. Thank you!